Hello mga lalabs, mga bayots! Magandang hapon, magandang gabi Pilipinas, magandang umaga, tanghali, hapon, or gabi saan man sulok ng mundo. Mega mega love shoutout sa mga kapwa ko po O F Ws around the world. Hello, hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share. At uh, ito, no, kung so, uh, si Harry Roque, mga lalabs, mga vayots, na high blood, kakakain malamang niya ito ng lechon. Kahit saan magpunta, lechon is the key. Lechon lang sa kalam, no? So ngayon, na high blood si Harry Roque dahil may nakuha siyang info, mga lalabs, mga vayots, na habang nasa Mindanao or part ng Davao Region, si Bongbong Marcos umabot pa doon banda sa una, sa Malak, sa bago doon sa amin sa Occidental, Davao del Sur, sa Digos, eh namigay ng mga ayuda, no? Tag ten K daw, tapos yun, may bigas, ganyan. So ngayon, kasabay pala nun ay meron palang order si Bongbong Marcos na si Mayor Baste Duterte ng Davao City at ang kanyang Vice Mayor ay isususpende. Totoo ba ito? Or yes, malaking posibilidad dahil ba, ba, balak hawakan. Meron akong napanood na isang uh, tawag dito, parang blind ata yun item to, parang two to three months ago na ang Davao City ay kail, may order ang Malacanang, o syempre si Bongbong yun, si Liza at saka si Martin Romualdez na hawakan nila, kubkubin ang uh, Davao. Kaya nag-umpisa sila kay Pastor Quiboloy kasi balak nilang kubkubin din ang mga ari-arian ng pastor. Kaba na may, may private jet, may helicopter, may malaking arena sa buong mundo, may dalawang bo mountain doon na pagkaganda-ganda pag makapasok kay parang nasa ibang bansa ka. So yun, pinag-initan ng first family. Kaya ginikipit. So bawat lang uh, sa mga ginagawa nila ngayon, pagtanggal sa mga pulis doon, pag-deploy ng dalawang uh, batalyon doon, hindi natin alam kung saan na tinago, Davao del Norte daw, eh, yun, na uh, isa na yan, no, na may balak talaga sila kumukuha ng tiyempo ang administrasyon ni Bongbong Marcos sa pamamagitan ng uh, mga men in uniform na kanilang uh, inuutosan ay arestuhin si Duterte at dalhin sa Hague at ikulong doon at isunod si V P Sara, for sure yan. At uh, pag makulong siya, i, i ano na yun, pwede na yun siya i-impeach si V P Sara at palitan ni Martin Romualdez. So pakinggan po natin mga lalabs, mga bayots, itong vlog ni Attorney Harry Roque, no, na high blood. Totoo ba? O ngayong araw na daw na to eh. Uh, ito. Eh,
Magandang gabi po, pero hindi po magandang balita.
Mhm.
Napag-alaman po namin sa ating mga bubwit at sa ating crystal ball na sususpindihin daw po ang ating Mayor Baste Duterte.
Mm. Ayun.
Uulitin ko po, hindi po ito haka-haka, ito po ay katotohanan. Sususpindihin na raw po ang Mayor Baste Duterte at i-issue ang suspension order matapos ang araw na ito kung saan nagtungo po sa Davao si P B B M.
Mm.
Sususpindihin po nila ang ating Mayor Baste Duterte.
Mm. So, bakit sususpindihin si Duterte, si Baste Duterte? Pipilayan po ang mga Duterte sa Davao dahil siguro tingin ni Bongbong Marcos ay sapat na yung mga binibigay niyang ayuda doon sa Davao, uh, tawag dito, Del Norte, na kung, kung saan may pa-concert pa doon na uh, ngayong Pizza Jess yata si Daniel Padilla. So pumunta siya sa Digos, uh, kung saan-saan pa siya naglilibot si Bongbong Marcos. So tingin niya siguro makukuha na ni Bongbong Marcos ang loob ng mga Dabawenyos sa pamamagitan ng kanyang mga ayuda na kung saan ay ang mga perang ginagamit naman niya doon pinamigay, tax din naman yun ng taong bayan na binibigyan niya. So parang ginigisa lang ni Bongbong Marcos sa uh, tawag dito, sariling mantika yung mga netizens, no? So ngayon, kapag matuloy, masuspende si Mayor Baste Duterte kagaya ng ginawa ng administrasyon ni Bongbong Marcos kay Mayor Hubahe, eh Governor Hubahe, Mayor uh, Rama, kay uh, Governor uh, Mamba, kay uh, sino pa ba yung nasuspinde, yung gobernador sa ano, sa saan ba ito? Bohol. So marami pa ang ganyang ginawang katarantaduhan ng administrasyon ni Bongbong Marcos. Ito lang yung sa aking mga kababayan, mga lalabs, mga bayot. Maghintay pa ba kayo? Kapag ma-suspindi si Baste Duterte, magpasya na po kayo, lalo na sa mga kapwa ko po, taga Davao, mga Dabawenyos, pagbaklay na mo gikan sa Davao padulong dito sa Manila, sa Malacañang Palace, no? So, kagaya ng uh, tawag dito, sakop ni, sino ba ito? Ni Nur Misuari. Alam ninyong binaboy, binastos, tinraidor si Nur Misuari na kung saan nagtitiwala ang uh, miyembro ng M N L F at ang mga marami pang mga Tausug, mga, mga grupo ng mga Muslim sa iba't ibang uh, tribo na sumuporta kay Bongbong Marcos. So, Ginago si Nur Misuari. At Rider, maghintay pa kayo? O doon sa mga pulis, lalo na dyan sa Davao, uh, na tinanggal kayo dyan, na wala naman kayong kasalanan, ginawa lang naman ninyo yung trabaho ninyo. No? Na nasa tama kayo, alangan naman kayo magpabaril doon sa mga hinuhuli ninyong mga uh, nagtutulak ng droga. So, o yun, yung mga naka-floating dyan na mga generals, ano pang hinihintay ninyo? Gawa na kayo ng paraan. Tapos itong huli, itong mga pulis dyan na singkwenta na dinamay ng D I L G at ng itong tawag dito, ombudsman, kung saan ay pag-suspindi uh, kay Mayor Alice Guo dyan sa Bamban Tarlac ay sinali po. Dinamay yung singkwenta ka mga pulis diyan. May mga pamilya po yan. Kumakain po sila. Tinanggalan ng trabaho. Sa tingin ni Bongbong Marcos, eh natutuwa sila. Ito si Bongbong Marcos nag-iipon ng kaaway. Tapos yung mga Duterte naman, nag-iipon ng kakampi. So, si Bongbong, kung sasapitin ni Bongbong Marcos, ang sinapit ng kanyang ama, walang ibang masisisi kung di siya din eh. Imbes na mag-focus si Bongbong Marcos doon sa uh, presyo na nagmahal ngayon, kagutuman, pagkain, sa ating mga magsasaka, pagandahin, sa ating mga mangingisda, bigyan ng uh, tulong sila sapat, at itong mga mag-poultry, magbababoy, kung ano pa dyan, no, sa mga huggers, eh wala. Ang ginawa pa na ay travel, eh, tapos mangiimbita ng mga ano, mga investment, wala din naman nag-invest. Sa Pilipinas, nagsilayas pa dahil sa pahirapan pagkuha ng lisensya sa Pilipinas. Plus, yung krimen sa Pilipinas, walang peace and order. Andyan pa yung nakaambang giyera dahil si Bongbong Marcos nais makipaggiyera sa uh, ano dito, sa China dahil utos yon ng American government. So ngayon, uh, ang nais na naman kung hindi makaporma talaga yung chacha na yan, people, eh, politician initiative na yan or People's Initiative, eh ito, lilikha si Bongbong Marcos ng gulo para makapag-announce ng martial law dahil ayaw na niyang umalis dyan. So dito kay Baste Duterte na to ngayon, kung matuloy ito, halimbawa bukas, isususpindi na si Baste Duterte bilang mayor ng Davao City, of course. Talagang magkagulo ang Pilipinas, lalo na mga Duterte supporters. Hindi lang yan Davao, buong Pilipinas po yan. So kapag magkagulo, sasabihin niya mag-martial law siya. Tingnan, ay, anuhin lang natin to.
Uh, abangers tayo dito, mga lalabs, mga bayots. Pero ito na po yung tamang pagkakataon ninyo dyan sa Pilipinas na gumawa kayo ng hakbang para mapatalsik na yung bangag natin at adik na presidente dahil sa kanya ngayong ginagawa na nais niyang makipaggera. O nga dyan na naman ngayon, gusto naman niya banggain ang Russia. Para sabihin doon siguro ng ibang mga ano, hoy, tapang ni Bongbong Marcos, pati Russia, eh, binabangga na. Hindi po yun. No, dahil utos yun sa kanya. At uh, yung layunin dyan pumunta ni Zelensky, of course, hindi yan sasabihin ni Bongbong Marcos na nanghihingi yun ng sundalo para makipagpatayan, makipagbakbakan doon sa Russia. O, kunwari, nanghihingi ng uh, mga medical uh, doctors doon or mga mag ano doon, mga medical aid, no? O, mga tao doon, eh, kulang nga tayo sa mga nurses, doctors, et cetera dyan sa, para sa, kasi marami daw nagkaka, nagkasakit ng depression, et cetera. Eh, kagagawa niya yun eh. Dahil gusto niya mag, mawasak ang kanyang ano, bansa. Gusto niya magkaroon ng uh, dilubyo ang bansang Ukraine dahil para magkaroon siya ng maraming pera. Billions of dollars ang pamimigay sa kanya. Tapos ngayon, hihingi siya doon sa Pilipinas ng tulong. Eh, bakit hindi siya humingi sa Amerika? Yan naman ang nagsulsol sa kanya, di ba? Malaki pong kaguluhan. Balik tayo dito sa issue kay Baste Duterte. Ngayon pa lang mag-isip na kayo dyan sa Pilipinas ng hakbang. Patatagalin pa ba ninyo? Dahil itong presidente natin, malinaw pa sa sikat ng araw, nawawala sa katinuan dahil sa sobrang kabangagan. Di alam ang pinaggagawa. Taliwas ang kanyang sinasabi sa kanyang ginagawa. At uh, sana si V P Sara, hahayaan mo ba, V P Sara, na yung kapatid mo babuyin ni Bongbong Marcos? Hanggang ngayon ba ay mananahimik ka? Sana naman, kapag gawin iyan ni Bongbong Marcos, suspindihin si Baste, mag-resign na din sana si V P Sara dyan sa DepEd. Hayaan niya, isaksak niya yan sa ilong ni Bongbong Marcos at sising-singutin niya yung DepEd. Kanya na yan, saksak niya sa baga. Huwag mong hayaan, V P Sara, yung kapatid mo, babuyin ng presidenteng nanluloko din sa'yo.